Tiniyak ng pamahalaan ang pinaigting na pagbabantay hindi lamang sa mga pamilihan kundi maging sa mga warehouse na pinaglalagyan ng bigas. Ito ay para matugunan ang mataas na presyo sa bigas na pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation nitong Agosto. Ang sentro ng balita niya mula kay Mela Lesmoras.
Tiniyak ng Malacanang na mas hihigpitan pa ng pamahalaan ang pagbabantay ng presyo ng bigas sa pamilihan kasunod ng naiulat na pagbilis ng headline inflation sa bansa na nakikitang dulot ng pagtaas ng presyo ng pagkain, partikular na ng bigas. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, ito rin ang nagtulak kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para magpatupad ng price ceiling, lalo pat lumalabas na may nagmamanipula ng presyo ng bigas, bagay na dapat na anyang masugpo. Sa panig ng Kamara, tiniyak din ni House Speaker Martin Romualdez na paigtingin pa nila ang mga isinasagawang inspeksyon sa mga bodega ng bigas sa bansa.
Hindi lang yan sa Luzon, abot tayo sa Visayas, Mindanao. Kasi yung mga Pilipino, kahit saan, nandyan po tayo lahat, lalo yung mga Congress ay nandun para sa ating mamamayan.
Kasabay naman ito, ang Department of Social Welfare and Development iniulat na nakahanda na silang mamahagi ng ayuda para sa mga maliliit na rice retailer na apektado ng itinakdang rice price cap ng pamahalaan. Sa katunayan, sa susunod na linggo, target nilang masimulan na ang aid distribution. Ayon kay D S W D Secretary Rex Gatchalian, huhugutin nila ang pondo sa kanilang Sustainable Livelihood Program at bawat benepisyaryo maaaring makatanggap ng halagang aabot sa fifteen thousand pesos ng isang bagsakan. Kung kukulangin pa ito, may kinakasa rin ang Kamara na dalawang bilyong pisong dagdag budget para sa ayuda. Mela Lesmoras para sa Bayan.